It's our family day on our church. Happy na naman si Baby Max at gagala na naman yan.
Ah! <laughs>
Ililingon mo si Dada, bebe?
Oh, suplada! Suplada ang baby, baby, baby!
Ulo? Suplada daw ikaw?
Ah! Brrr.
Daddy yun? Tinatanong mo si Daddy.
Uy!
<laughs> Natulala na.
Uy!
Nakarating na. Happy na yan. Kasi magsiswimming mamaya.
Da, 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 da. Swimming kami, baby.
Ba, nagpa-practice na siya mag-swimming.
Swimming tayo, baby.
Yan guys, nagpa-baptize na nga rin kami ng aking asawa. Ayan, nauna siya magpa-baptize. Sunod ay ako nga guys. Ayan, super excited nga kami. Glory to God. Thank you Lord. Birthday ni husband bukas.
Si
And swimming time. Ayan si Baby Max for the kabsaw na naman. Enjoy na enjoy ang baby niya. Cute na cute. And after nun guys is nagala kami.
Ayaw. Ayaw. Kami.
Dito nga pala yan sa Bay Laguna.
Ayaw na lang. Ayaw na lang.
Ayan. Para siyang pansol style guys. Ayan.
Tinig na na lang niya.
Na lahat ng bahay is resort. Is that okay with you? Say yes, Mom, come on. Tawa, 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 happy. Wala, bossing na bossing yan. Wow, fresh na fresh, nag-swimming. Wow. Wow. Sarapan sa hangin. Ang baby niya.
Lamig dito. Maghahapon. Mahangin. Gusto mo yun, anak?
Ah! Ah! Oh. Bombastic side eye.
Gusto.
Ano? <laughs> Unang-una na. <laughs> Tatawa-tawa yan.
Ganda.
<laughs>
Hello.
Hi! Hello! Say hi? Oo, oh, bossing na bossing niya. Gandang bae ah. Ay, alam, hindi naman ako painumin ng buko juice.
Ilang taon?
Super refreshing.
Ilang taon ba?